Ang high blood pressure ay kadalasang tinatawag din niya na silent killer. Kasi pwedeng meron ka na ng ganitong kondisyon pero hindi mo pa nalalaman unless magpakonsulta ka sa doktor para ma-assess ka ng maayos. Minsan kasi walang sintomas ang taong may high blood pressure. Malalaman mo na lang din kung mataas na yung B P mo, syempre kung gagamit ka ng B P apparatus. Yung normal na blood pressure reading ay nasa below one hundred twenty over eighty millimeters mercury. Siyempre, kung diagnose ka ng high blood pressure or hypertension, kadalasan, unang-una na nire-recommend ng mga doktor ay ang lifestyle modification o yung pag-iwas sa nakakasama sa ating katawan. Siyempre, dapat din na kumain ka ng masustansyang pagkain at mag-exercise. Pangalawa, ang pag-prescribe ng doktor ng gamot para sa high blood tulad ng amlodipine o losartan. And take note lang na ang amlodipine at losartan ay walang drug interaction sa vitamin C. So, ibig sabihin, pwede mong isabay yung vitamin C sa amlodipine o dun sa may losartan. Though, mas better pa rin na magkaroon ng interval kahit dalawang oras para ma-assure lang natin na mas ma-absorb natin yung medication na iniinom mo para sa hypertension. Pangatlo, ang pag-recommend ng supplement na pwedeng makatulong pababain ang high blood pressure mo. So sa video natin na to, pag-uusapan natin ang vitamin C o yung ascorbic acid supplement at kung paano nga ba ito nakakatulong para pababain ang high blood pressure, ano yung recommended dose, kailan nga ba yung tamang pag-inom nito at yung mga pag-aaral patungkol dito. So kung interested ka sa topic natin ngayon, stay tuned ka lang dyan hanggang sa dulo ng ating video dahil sure akong marami kang matututunan dito. At kung bago ka pa lang dito sa channel ko, huwag mong kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell icon kasi kapag natapos na yung video na to, kayo rin baka mahirapan na kayong hanapin yung channel ko. At para hindi mo na rin ma-miss yung mga susunod na video na i-upload ko patungkol sa usaping pangkalusugan at sa mga gamot. By the way, ako nga pala si Jasper. Hindi ako medical doctor pero ako ay expert pagdating sa mga gamot dahil ako ay isang registered pharmacist. Ang high blood pressure o alta presyon sa Tagalog ay isang seryosong kondisyon na nakakaapekto sa milyong-milyong tao sa buong mundo. Primarily, ito yung reason kung bakit pwede kang mag-develop ng mga sakit tulad ng sakit sa puso, kabilang na rin dito yung atake sa puso at stroke at kadalasang tinatawag na silent killer dahil sa kawalan ng sintomas niya. Mahalaga ang tamang pag-manage ng high blood pressure para mapanatili ang kalusugan at maiwasan ang komplikasyon na maaaring magdulot ng risk sa atin. So ano nga ba yung mga possible reasons kung bakit tayo nagkakaroon ng high blood pressure? Una, Pwedeng dahil sa genetics. Pangalawa, dahil sa poor diet. Pangatlo, pwedeng lack of exercise. Pang-apat, pwedeng dahil sa stress. Panglima, dahil sa sobrang pag-inom ng alak o sa masamang bisyo. At pang-anim, pwede rin dahil sa certain medications. Mas tumataas din ang risk ng pagkakaroon ng high blood pressure as we get older. Kung nagkaroon ka ng hypertension dahil sa di malamang dahilan, ito ay tinatawag na essential o primary hypertension. Secondary hypertension naman ay nag-o-occur if yung hypertension mo ay cause ng medical condition tulad ng kidney disease. Actually, may pag-aaral noong twenty twenty na nakapublish sa National Institute of Health na ang pag-inom ng vitamin C supplement ay may significant na pagbaba ng blood pressure sa mga pasyenteng may essential hypertension. So anong mangyayari kung pinabayaan mo yung hypertension mo? Ang alta presyon ay maaaring humantong sa iba't ibang komplikasyon tulad ng sakit sa puso, stroke at pagkasira ng bato or ng ating kidneys. Maraming dahilan kung bakit nagkakaroon ng high blood pressure. Katulad ng nabanggit ko kanina, kabilang na dito yung genetics, hindi malusog na pamumuhay, masyadong sedentary yung lifestyle mo, at iba pang mga kondisyong medikal tulad ng diabetes. Commonly, nagpre-prescribe ang mga doktor ng gamot, tamang diet o pagkain at pag-exercise para ma-maintain ang normal na presyon ng dugo. May mga pag-aaral na nagpapakita na ng potential na ilang mga vitamins at nutrisyon ay maaaring makatulong sa pag-manage ng hypertension mo. Isa na rito yung vitamin C o ascorbic acid. So ano nga ba yung vitamin C? So yung vitamin C ay isang mahalagang nutrient na kinakailangan ng ating katawan para sa iba't ibang functions. Kabilang na rito yung pagbuo ng collagen, pagpapagaling ng ating mga sugat, at pagpapanatili ng malusog na balat, buto at mga daluyan ng ating dugo. Isa rin itong antioxidant na tumutulong sa pagprotekta sa mga cellular damage mula sa mga free radicals. Ang vitamin C ay naturally na matatagpuan sa iba't ibang mga prutas at gulay tulad ng citrus fruits, strawberries, bell peppers, broccoli at marami pang iba. Pero syempre, kung hindi ka nakakain ng pagkaing mataas sa vitamin C, ay nire-recommend na mag-take ka ng vitamin C supplement in the form ng tablet o ng capsule. Actually, according sa pag-aaral from Johns Hopkins University School of Medicine na ang high doses of vitamin C with an average of five hundred milligrams per day ay pwedeng mag-produce ng reduction sa blood pressure. Dahil ang vitamin C ay nagsiserve as diuretic o pampaihi na nakakatulong para ma-remove ang excess na fluid sa ating katawan. Therefore, it may lower yung high blood pressure natin within your blood vessels. So, pwede tayong uminom ng five hundred milligrams once a day pagkatapos kumain para hindi humapdi yung sikmura natin. So, any time of the day, okay lang naman. Actually, ang recommended na dose ng vitamin C para sa matatanda ay nasa seventy-five hanggang ninety milligrams. Pero ang maximum dose naman na pwedeng inumin per day ay nasa two thousand milligrams. Mas maganda na kumonsulta pa rin muna sa doktor o mag-inform sa inyong doktor bago magdagdag ng anumang supplement sa iyong diet, lalo na kung meron kang medical condition o maraming mga gamot na iniinom. Para syempre mas maayos natin yung tamang oras ng pag-inom ng mga gamot na iniinom ninyo at para maiwasan na rin yung mga posibleng drug interactions. So ngayon, ano naman yung connection ng vitamin C sa pagbaba ng blood pressure natin? Kasi lumalabas sa mga pag-aaral na ang vitamin C ay maaaring magkaroon ng positive effect sa presyon ng dugo. Ang mga antioxidant properties ng vitamin C ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng presyon ng dugo sa pamamagitan ng iba't ibang mechanisms. Una, ang pagpapalakas ng endothelial function. Ang endothelium ay ang manipis na layer ng mga cells na bumabalot sa mga daluyan ng ating dugo. Ang mahinang endothelium function ay isa sa mga dahilan ng mataas na presyon ng ating dugo. So yung vitamin C, according sa study, ay may kakayahan na para mapabuti ang function ng ating endothelium cells na tumutulong sa pag-regulate ng blood pressure. Pangalawa, ang pagbawas ng oxidative stress dahil nga yung vitamin C natin or ascorbic acid ay powerful antioxidant. So therefore, nakakatulong siya para pababain ng oxidative stress. So yung oxidative stress na yan ay isang kondisyon kung saan may labis na produksyon ng free radical sa ating katawan. Ang mataas na level ng oxidative stress ay connected sa iba't ibang sakit, kabilang narito yung high blood pressure. Bilang isang antioxidant, ang vitamin C ay tumutulong na in-neutralize ang free radicals, kaya't nababawasan ang oxidative stress at ang mga negatibong epekto nito sa presyon ng ating dugo. At pangatlo, ang pagpapababa ng blood vessel stiffness. Dahil ang matigas na mga daluyan ng ating dugo or blood vessel ay common kung meron kang high blood pressure. So ipinapakita sa mga studies na ang vitamin C ay maaaring makatulong na mapalambot o maging flexible ang daluyan ng ating dugo na tumutulong din naman sa pagpapababa ng presyon ng dugo. In addition, sa mga naunang studies na nabanggit ko, sabi dito na studies have shown that vitamin C may help lower blood pressure in both those with and without high blood pressure. Moreover, an analysis of twenty-nine human studies found that taking a vitamin C supplement reduced systolic blood pressure by three point eight millimeters mercury and diastolic blood pressure by one point five millimeters mercury on average in healthy adults. While these results are promising, it's not clear whether the effects on blood pressure are long-term. Moreover, people with high blood pressure should not rely on vitamin C alone for the treatment. So, ibig sabihin, kung niresetahan ka ng amlodipine o kung anumang gamot sa high blood pressure mo as maintenance medication, ay dapat iniinom mo pa rin ito. Kumbaga, yung vitamin C or ascorbic acid, um, tulong lamang siya para mas mapabuti o para mas mapababa yung blood pressure mo. So, Hindi natin pwedeng gamitin yung vitamin C as replacement sa mga gamot talaga na iniinom mo para sa hypertension. So ayun lamang po, kung nagustuhan niyo yung video na to, huwag kalimutan na mag-like, mag-comment sa ibaba ng video. I-share nyo rin ito para makatulong din sa iba. Salamat sa panonood at alagaan natin ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa mga gamot, huwag kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel. Kita-kits sa next video at ingat po. Bye-bye!